Ito yung order natin kay Sir Albert Rada. I-open natin. Ito natin guys yung t-shirt natin. Ito kasama pang sticker. Tapos ito yung entry name natin. R4E 048. Yan, ito yung pinakang entry natin. Yan. Ito natin. Bago tayo manghuli ng pamain. Okay. Ganda. Hindi pala ba? Tatago natin tong entry number. Ayan o. Guys oh. Ali, manghuli muna tayo ng pamain. Yun, sukat na sukat. Ay oh. Ang size natin ay XL ay is XL. XL. Ano? Ganda. Sa likod oh. Tapos may libreng sticker. Nakabit natin sa helmet oh. Okay, guys, update natin mamaya. Gabi na. Time check, 3:17. Sinadya talaga nating magpagabi or hapon na lumusong para sakto. Pag nakahuli tayong pamain, saka na natin. Update na lang mamaya. Guys, ang huli natin oh. Bali tatlo pa lang yung pwedeng ipain. Yung dalawa malaki. Hindi na pwedeng ipain yung dalawa. Pero pag wala, no choice talaga na papain natin. Lakas ng ulan. Dapat tayong ulan, no? Hindi tayo mag nalatag.
Ito guys, yung biya ito. Biya. Ayan. Ang dami pa yan. Walang huli. Isa. Yan, buhay pa yan, oh. Tingnan natin yan.
Isa sa doon. Doon tayo maglalagay isa. Isa doon, oh. Ito yung isa. Hirap lang daan, no? Pero bumaba. Bali guys, ibang magpapandaw bukas. Pero sabi ni Sir Albert, counted naman daw. Bali si parang Kulot ang magpapandaw bukas. Hindi ko lang kung kasama siya eh. Kung makakasama siya eh. Guys. Ayan yung second hook natin. Lagwa. Try natin. Buhay na bagong huli. Natin. Pangalawang hook natin. Dito natatali sa ilalim. Para hindi halata. Ta. Yan tali. Yan yung second hook natin. Ayan. Ayan tali. Ayan. Sa ugat ko tinali. Ito. Ayan. Sana maka-jump ba tayo bukas. May isa pa eh. Ano doon ang isa? Try ko doon kahit malalim. Pala yung isa. Yung kawil. Kaya dito. Yan, ito yan ah. Kanya yung isa. Ito yung isa. Kanya doon yung isa. Kakatabi lang sila. Walang <clears throat> Yung last na hook, doon na natin kakabit. Sa kabila. Hook number 1, number 2, number 3. Yan, sa may kawayan na kayo. Sana makachamba guys kahit isa. Isa man lang. Tayo masira. Yan na yun. Nakakabit sa malinis. Ito yung hook. Parang kinukutuban ako dito eh. Yung unang pamain natin, yung maliit lang. May nandun yung dalawa. Sa kabila. Ay, tatlo. Kailangan natin yung pain.
Magpandaw bukas. Ano dito? Saan na kayo magkuk na yun? Yun yung tali. Ang kahoy na aray. Bali yung tatlo na andun. Isa, ito lang nakahiwalay. Natin guys. Ito natin para hindi mahirapan magpapandaw bukas. Ito galing. Ginabi na tayo guys. Tanan ng kawil. Aapat nang <laughs> ilatag natin. So, baka naman pala rin tayo bukas. Papandaw pala si pare ko. Kasi may pasok tayo bukas. Ginabi na tayo. Yung mga batang nasa natin kanina, mga naglangoy. Hindi sila nalamig eh. Kasi yung tinatawag ng lalim. Dito na tayo bukas guys. Para ng balita. Balita ni parang Kulot. Yung sa apat na kawil natin ginatag.
Bibidyohan ko pa yun. Hapon na pero go pa rin sa pagpandaw ng tangad. Punta ko yung tangad ni Pare Brian. Lalim pa ng tubig. Basa na naman. Layo-layo pa eh. Ganda ng damo dinig. Ganda ng damo. Sarap mga whale. Madugong na din eh, sigurado. Majagwar na. Medyo madilim na daw. Hindi ko mapuntahan kahapon. Wala akong pera. Tingit nakabale. Wala akong pang-arkila ng masasakyan kahapon eh. Nung linggo naman eh. Lasing na yung aking kasama. Hindi ko na mapadaan din eh. At nagmamadali na at gabi na rin na umahon. Kakahiya naman, isinama lang ako. Ngayon lang talaga may time. Hindi kami magkasabay sa oras ng ano namin, Pare Brian. Paano kumain tsinelas? Ay, ako. Lalim, putang gala.
Ay, ko gabi na. Medyo malapit-lapit naman na. Ganda ng damo. Sarap mga wil din eh. Hindi pa naman may nakubit na malaki. Hindi pa naman sa lugar na yan. Yun oh, ganda ng damo. Lago. Ay, nako, pagod na. Butin pa ako ng gabi. Nag-ahon. Sana may huli kahit isa. Para hindi naman sayang ang tangad ng aking paring Brian. Hindi isa din eh. Hinintangad eh. Tingnan ko aresa pare. Ubos ang pain pare. Ubos ang pain. Ay putol pare. Ay hindi. Ubos ang pain. Ubos ang pain. Walang pain. Isang araw na. Isang araw ko na kukuhain. Buti ang gabi. Papainan natin sa isang araw paglusong. May tatlo pa daw din eh. Hindi ko lang tukoy kung saan. Hahanapin ko pa. <sighs> Ramdam ko talaga may igat din eh.
Saan kaya nakatali din eh? Meron daw din eh. Aray ko, ang hirap ng daan. Meron daw din eh isa. Kaya yun. Kaya yung tinangad na. Wala. Makita ko sa nakatangad. Lubog na ako. Lubog na ako. Kaya yung nakatangad din eh. Ari. Ito isa. Wala din. Wala din. Tapos din ang pain. Ano kaya kumakain din eh? Din ang pain eh. Dalawa pa eh. Saan kaya nakatali yun? Hindi eh. Kaya tinali yun. Ari ang isa. Ito, banat itong isa. Banat. Banat ang isa. Ano kaya to? Ano kaya? Sakit lang. Lulubugin ko, banat. Banat ay oh. Lulubugin ko. Sisisirin ko lang. Ramdam ko yung nakahuli yung isa din eh. Banat, nakaalpas laang. Sobrang banat nakasabit sa ilalim. Kahuli yon. Sobrang banat, nakaalpas laang. Sobrang banat eh. Nakasuksok sa ilalim ng damo. Wala, walang huli. Hindi ko makita isang tangad kung saan nakalagay. Walang huli guys. Pero ganda naman oh. Parating uli ako din eh. Pare, nakita ko isa, may pain pa, buhay pa oh. Oh. <laughs> May pain pa. Buhay pa, pain. Walang nakialam din eh. Pero yung